Peraphy. Noun. Gamot sa nananakit na bulsa. Sagot sa pataas na pataas na bayarin. At pababa na pababang budget.
Team!
Sayaw muna!
Yan ang pang grand finals.
Abangan!
May kasamang ano yun.
May mukha na, bossing.
May.
<laughs>
Team studio, sabay-sabay tayo. Pataas! Pataas! Pababa! Pababa!
Itaas na ang hawak na numero! Dabarkads! Good luck!
Bubunot na tayo ng seswertehin.
Ang mape-therapy, yung may pinakamataas na energy! Let's go, Team Studio!
May number 1.
Uy, may 1.
Dami, dami, dami.
Dami, dami pa.
May number 2. 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 9.
1, 2.
1, 2, 9.
It's your lucky day, sis! Hey! Hello! <laughs> Oy, nalalaglag! <laughs>
1, 2, 9. Hello, 1, 2, 9. Ano pangalan?
Hello po. CJ po.
Ha?
CJ.
CJ.
CJ? Ano ba sabihin ng CJ?
CEJAY po.
Ha?
Wala po siyang
Wala.
Ah, walang
CJ. A Y.
Hindi Carlo John?
CJ ano?
Enriquez po.
Enriquez. Ilan taon ka na?
15 years old.
Uy, bagets!
What?
Sobrang bagets!
15? Kaka-15 lang po this June 12. Nung June 12.
Hey!
Aba.
Belated happy birthday! Happy birthday!
Thank you po.
Oh, sige, balik ka na lang pag 18 ka na.
Uy, bossing! <laughs> Kaka-birthday lang!
Okay, CJ, tiga saan ka?
Taga Porac, Pampanga po.
Tiga Pampanga, galing kay Pampanga. Sino kasama mo?
Yun dito po.
Ikaw ba ay nag-aaral pa?
Apo.
Anong year ka na?
Grade 10 na po this next school year.
Grade 10. Okay. Sino kasama mo? Si Mama. Kasama mo ba si Mama?
Tita ko po, tsaka po sila lola ko.
Tita.
Tita. Lahat yan mga tiga Porac, Pampanga.
Yung, apo.
Kaway-kaway, tita!
Kaway, kaway, hello!
Okay.
Ang sexy naman ni tita.
Okay, good luck, CJ. At simulan na natin ang therapy mo. Doon tayo.
Good luck, CJ!
Good luck!
Laking babae nito.
Hey, CJ, alam mo na to, ha? Pataas at pababa lang. Peraphy Express. Ibig sabihin, mas mabilis tayo makakarating sa jackpot round. Singing Queen and cut the cards. 1 to 13 ang ating mga cards. Paalala ko lang, ano gusto mong ayos? Paano mo gusto ibalik yan? Ano gusto mo na sa ilalim?
Watermelon, banana, mango.
Banana po.
Banana. Ano gusto mo ipatong sa banana?
Watermelon.
Watermelon. And mango. Para sa unang card mo, CJ, Singing Queens.
Ooh, baby, do you know what that's worth? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We make heaven a place on earth. We make heaven a place on earth.
Hawak ng mga Singing Queens sa magiging unang card mo, nandiyan si Singing Queen Sam.
Oh.
Casey. Eunice. Hey!
Yun.
At si Jean.
Ayun.
Sino? Sino pipili mo?
Pick one.
Sam. Ah, Sam po ba?
Hmm?
Isa lang.
Sam po.
Sam.
10?
Ay, si Sam.
Sam. Si Sam. Pangalan niya.
Sam.
Si Sam.
Akala ko 10 ang gusto.
Hindi. Eh, nagugulo ka na naman eh.
Bossing, ang gulo mo kasi. Nahawa po kami sa inyo.
Sam Crabong.
Tong, tong, pakitong, kitong, alimango. Sa masakit pagkakagat.
Ano yun?
Chip.
Kung si Casey pinili mo sana, ito ang first card mo.
Nako!
Ha?
Ganda.
10 bananas.
Pwede, pwede na.
Ganda.
Kung si Eunice naman, eto sana. Aba!
10 watermelons.
Natulog.
Pares.
10.
Pass.
Uy, pares! Pares! Bossing, pares.
Ano?
Wala lang, pair 10.
Oh, Jean! Ano yung card na hawak mo? Ah,
Wag yan, bossing.
6 bananas.
medyo wala yan.
Sa gitna yan.
6 yan. Okay. Ang pinili niya ay si Sam. Tignan mo, CJ, ang iyong first card.
Naka!
Wow!
Galing!
13 mangoes.
Ano ba paglalaanan mo ng Peraphy mo?
Pambili po ng school supplies po sa pasukan po.
Susunod na grade 11 ka na?
10 po.
Grade 10. Okay, so 13 mangoes ang iyong first card. Simulan natin sa 3,000.
3,000.
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pataas.
Uy! CJ! Uy, 1 to 13 lang yan.
Ang galing mo talaga, no? 1 to 13 lang.
Hindi, pero kung gusto mo pataas, okay lang.
O sabagay, tama po.
Ah, pababa.
Sure na sure ka.
Pababa.
With assurance.
1 to 13 lang ang cards, ha?
Pababa po.
Wala na itataas. Okay, pababa daw. Tingnan natin, pababa ba yan for 3,000?
Baba! Yay!
Ayun na!
Ay, bananas!
Meron ka ng 3,000.
Agad-agad.
Salamat ka dito sa mga kasama mo.
Oy, meron coaches sa likod.
Muntik na mapahamak eh. 5 bananas. Dagdagan natin ang pera mo. Gawin natin 4,000.
4,000.
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pataas po.
Sigurado ka?
Apo.
Ay! Ano, sure na, CJ?
Opo, pataas.
Pataas daw.
Nako!
Nako. Pataas nga kaya. For 4,000. An patingin.
Pataas! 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 Hey! 11 mangoes!
Dami nang mabibili niya na school supplies, CJ.
Oo, tapos na.
Meron ka ng 7,000 pesos pang school supplies. Ang mga magulang mo.
Po?
Mga magulang mo, anong trabaho?
Hindi ko po alam.
Ha?
Bakit?
Wala ka ba magulang? Ano to? Sumulpot lang?
Magic. Magic.
Hindi, wala kang kasamang tatay, wala kang nanay.
Oh, bakit?
Bakit?
Kung okay lang i-share, CJ.
po? Naghiwalay na po. Ano po, <laughs> bata pa lang po ako. Sa tita ko po ako lumaki sa Pampanga. 7 months pa lang daw po ako, nasa kanila na ako.
Pero buhay pa naman.
Teka.
Sino po?
Yung mga magulang mo.
Apo.
Hindi mo kilala magulang mo?
Kilala po.
Kilala mo?
Apo.
Nakikita mo sila?
Apo.
Kanino ka nakatira ngayon?
Sa tita ko po, sa father side.
Tita mo.
Opo.
Doon ka lumaki?
Opo.
Sige, balik ka na sa tita mo.
Sige po.
Uy! Hindi, dito ka na lang.
Peraphy muna po.
Tapusin natin to para sa school supplies mo.
Sige po.
Sayang yung school bag.
<laughs>
At notebook.
Hindi ka ba nalulungkot ng gano'n na hindi ka lumaki sa magulang mo?
Minsan po. Pero naging magulang ko naman po yung tita ko. Siya po yung tinuring kong magulang.
Hmm? Hindi, yung tunay mo magulang, siyempre, iba yun. Yung
Ano po, minsan po nalulungkot kasi po nakikita ko po yung iba na masaya sila sa kasama yung pamilya nila.
Tama.
may kanya-kanyang pamilya na si tatay, si nanay.
Opo.
Pero nakakasama mo pa, Ceejay.
Opo, minsan po.
Minsan. Si pareho si nanay tsaka si tatay.
Si mama ko po kasi nasa Bacolod po. Yung papa ko po, nasa, dyan lang po sa Bulacan. Doon po siya nakatira.
Paano pagka may, ayun, Pasko
Birthday. Oh, nag-birthday ka.
o birthday,
Dito po ako nag-birthday sa kay lola ko po, sa lola side ko po.
Kaka-birthday lang.
kay tita pa rin.
Ayun si Lola.
Si Lola, bossing, ito po si Lola nakapula.
Hello po, Lola.
Ay ba si Lola?
Shout out.
Ah, si Lola.
Bait-bait ni Lola.
Okay. O, paano?
Uwi na po ako.
Salamat sa pagpunta.
Dito ka na lang. Dito ka na lang.
Meron ka na 7,000. Ang card mo ngayon ay 11 mangoes. Dagdagan natin, gawin natin 5,000.
Huy! 5,000?
Agad-agad, 5,000 na to.
5,000.
Wow!
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa po, bossing.
Pababa daw. Tignan natin. Pababa ba yan for 5,000?
Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba. Hey! One pineapple!
Okay.
Plus 5,000, Ceejay.
Yeah!
Meron ka ng 12,000 pesos. Ang card mo ngayon, 9. Pineapple.
Oh, wala pa, wala pa, Ceejay, wala pa.
6,000.
Uy! 6,000.
Wow.
Grabe.
Ano kaya ang next card? Pataas o pababa?
Pag-isipan mo, CJ.
Pag to talaga.
6,002.
Pataas po.
Sure na sure ka?
Gusto niya. Huwag niyong kagalitan.
Eh,
Lahat dito sa likod
Pag natalo kayo,
yun ang gusto niya.
nagalit.
magbibigay ng 6K.
Kinakagalitan eh.
<laughs>
Pataas o pababa.
Nako.
Sundin mo yung kung anong feeling mo. Kung anong nararamdaman mo.
Pataas!
Si Lola din, bossing
Pataas po.
Sino wala sabi na pataas?
pataas.
Pataas po.
Pataas daw.
Ang feeling niya eh.
Ito na.
Diskarte niya yan eh. Tignan natin kung tama. Additional 6,000.
Pataas!
Pataas pa yan, Ann.
Pataas!
Patingin.
Bawal na nakapikit.
Ah! Oh.
Oh! 7 bananas.
Galit na galit na naman kayo. Oo. Nangaaway na naman kayo.
Di bale, CJ. Ako.
Oo. Main, huwag ka nang aaway dyan.
Tito Sen, kasi kanina nung Gimme 5, inaway nila ako, tas ngayon si CJ naman inaaway nila. <laughs> Lahat na lang ba aawayin yung mga Dabarkads? Hulo. Walang away-away.
<laughs>
Love lang.
Di bale, CJ, meron ka pang 12,000. At pwedeng madoble yan. Maging 24,000 pesos.
Oo!
Kapag tama ka dito sa last card. Kapag mali, oh, sorry, kalahati lang, magiging 6,000. Ang last card mo ay, uy, gitnang-gitna, 7 bananas. Ano kaya ang susunod? Anong gusto mo? Pataas o pababa?
Trust your instinct.
Kahit saan yan.
Yan, yan.
Gitna na yan, CJ.
Pataas!
Pakiramdaman mo maigi.
May sumigaw ng pataas doon.
1 to 13.
Pataas po.
Pataas daw.
Pataas!
Pataas. Tignan natin ang swerte mo kung pataas o pababa. Singing Queens. Sino Singing Queen ang sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Sam?
You got me feeling emotions deeper than I've ever dreamed of. Oh, baby, you got
Taas ba?
Ang baba, ang baba, bossing, ang baba.
Baba!
Parang mataas ah.
Sobrang taas. Dito naman tayo kay Singing Queen KZ.
Promise me as you travel each mile, you think of me every once in a while. I feel the sunshine in the warmth of your smile. Till then, remember me, somebody waiting.
Team song ng mga madyongero.
Ano ba waiting mo?
Ito din. Pwede rin po si Singing Queen Eunice.
Gusto ko lamang sa buhay ay yakapin mo ako. Gusto ko lamang sa buhay ay yakapin mo ako. Hindi naman ako milyonaryo, basta araw-araw yakap mo ko. Feeling ko ang yaman-yaman mo.
Dito naman tayo kay Singing Queen Jean.
Pagkat ligaya na ng buhay ko, makapiling ka lamang, gabi't araw sa'yo'y naghihintay.
Itinaas ni Jean.
Puro hintay yun. Puro hintay yun ah. Yung isa waiting, yung isa hintay.
<laughs> Ano, sino ang gusto mong singing queen?
Puro sa paningit.
Pipiliin ko po is si Singing Queen Eunice.
Eunice.
Apo.
Eunice Crabwalk.
Kitong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pag nakagat.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana yung card mo. Pataas ba yan? Hinahanap niya ay pataas. Ah!
Oy, sobrang taas.
13 pineapples.
Sayang.
Sayang.
Kung si Casey naman, ito sana. Pababa ba yan o pataas?
Oy! Buti na lang.
Pababa.
5 mangoes.
Dalawa na lang natitira. Pinili mo kanina si Sam. Pinili mo ngayon si Eunice. Okay ka na ba kay Eunice o gusto mong pagpalitin?
Nako.
Okay na po kay Singing Queen Eunice.
Nako, nako.
Sigurado?
Opo.
Okay. Sam, patingin ng card. Oh!
Buti na lang!
Buti na lang.
ESP.
Oo. So, ang hinahanap mo ay pataas for 24,000 pesos or 6,000. 7 bananas. Pataas ba yan, Eunice? Card reveal.
Nako.
Pataas!
Naka!
Pataas! Pataas! Pataas!
Nakasimangot!
Pataas!
Nakasimangot!
Pataas! Pataas!
Oy!
Congrats, CJ!
Congratulations! CJ, panalo ka ng 24,000 pesos.
At shoutout sa mga Dabarkads dyan sa Porac, Pampanga.